Kumusta mga ka-angler, mga katropa at sa lahat ng mahilig sa pangingisda? Ako ang inyong paboritong vlogger at eksperto sa pangingisda, handang magbigay ng pinakasariwang prognosis ng kagat ng isda. Kumapit kayo ng mahigpit dahil ngayong Huwebes, dalawampu't pito ng Nobyembre, dalawang libo't dalawampu't lima, may dala akong impormasyon na pwedeng magpabago sa inyong araw ng pangingisda dito sa Pilipinas. Ang araw na ito ay may dalang kakaibang timpla ng panahon at aktibidad ng isda na siguradong kapana-panabik. Pag-usapan natin ang mga bituin ng ating trip ngayong araw. Sa Pilipinas, kahit may ilang lugar na may closed season para sa ilang uri ng isda, marami pa rin tayong hahabulin. Una, ang ating paboritong maya-maya or red snapper. Ang maya-maya ay laging hit sa mga mangingisda dahil sa masarap nitong puting laman. Sa araw na ito, na may maaliwalas na panahon at mataas na aktibidad ng isda, hanapin sila sa mga mababaw na bahagi ng bahura at sa paligid ng mga istruktura tulad ng mga bato o lumubog na bagay. Bakit? Dahil dito sila naghahanap ng pagkain at nagtatago. Sa umaga, subukan ng live na hipon o maliliit na isda bilang pain. Sa hapon, mas epektibo ang mga jig o artipisyal na pang-akit na sumisikat sa kulay pula o orange, lalo na sa lalim na dalawa hanggang walong metro. Tandaan, mas gusto nila ang kasalukuyan kaya hanapin ang mga gilid ng sapa o kipot. Pangalawa, hindi mawawala ang lapu-lapu or grouper. Ang lapu-lapu ay isa pang premyadong isda na gustong-gusto natin. Tulad ng maya-maya, masisipag silang kumain sa ganitong panahon. Hanapin sila sa mas malalim na bahura, sa mga tagong lugar, sa ilalim ng mga bato o sa paligid ng mga lumubog na kahoy. Mula sampu hanggang dalawampung metro ang lalim. Kailangan nilang magtago mula sa malakas na araw at doon maghintay ng biktima. Gumamit ng medium-heavy na kagamitan at subukan ng malalaking soft plastic lures na gumagaya sa galaw ng maliliit na pugita o sugpo. Ang pagjigging malapit sa ilalim ay napakabisa at para sa ating mga freshwater enthusiast, huwag nating kalimutan ang tilapia. Sa mga lawa at ilog sa Pilipinas, ang tilapia ay laging aktibo lalo na sa ganitong temperaturang tubig. Mas gusto nilang manatili sa mga lugar na may halaman, kawayan o mga istruktura sa gilid ng tubig, kung saan sila nagtatago at naghahanap ng algae at maliliit na insekto. Gumamit ng simple at magaan na kagamitan, tulad ng pamingwit na may float. Ang pain Worms, tinapay, or mais ay laging epektibo. Subukan sa lalim na isa hanggang tatlong metro, lalo na sa mga bahaging may lilim. Ngayon, silipin natin ang mga kondisyon. Panahon. Sa dalawampu't pito ng Nobyembre, dalawang libo't dalawampu't lima, ang forecast ay nagpapakita ng magandang panahon para sa pangingisda. Ang temperatura ay inaasahang aabot sa dalawampu't siyam hanggang tatlumpu't isang degree Celsius sa araw at bababa sa dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't anim na degree Celsius sa gabi. Bahagyang pag-ulan ang inaasahan sa araw at gabi na may tatlumpu't lima hanggang apatnapung porsyentong tsansa. Ang hangin ay mahina hanggang katamtaman lamang. Ang ganitong panahon ay perpekto dahil ang bahagyang pag-ulan ay maaaring magdala ng sariwang oxygen sa tubig at magpalipat ng isda. Ang matatag na presyo ng hangin na sinasalamin ng medyo pare-parehong temperatura ay pabor sa isda. Temperatura ng tubig. Ang temperatura ng tubig dagat sa Pilipinas ngayong Nobyembre ay nasa dalawampu't walo hanggang dalawampu't siyam na degree Celsius. Ang ganitong init ay mainam para sa aktibidad ng maraming species ng isda, nagpapabilis sa kanilang metabolismo at paghahanap ng pagkain. Sa mga freshwater, aasahan ding mainit-init ang tubig na nakakatulong sa pagiging aktibo ng tilapia. Fase ng buwan. Ngayong dalawampu't pito ng Nobyembre, dalawang libo't dalawampu't lima, ang buwan ay nasa fase na waxing crescent. Ang bahagi ng buwan na iluminado ay nasa apatnapu't dalawa hanggang apatnapu't apat na porsyento at papalaki pa. Ayon sa mga lumang paniniwala, ang pagtaas ng ilaw ng buwan ay nagpapataas din ng aktibidad ng isda habang papalapit ang first quarter na mangyayari sa dalawampu't walo ng Nobyembre. Ito ay madalas na nagreresulta sa mas magandang kagat ng isda, lalo na sa madaling araw at dapit hapon. Pangkalahatang aktibidad ng isda. Batay sa pinagsamang impormasyon sa panahon, temperatura ng tubig at fase ng buwan at sa solunar calendar para sa Manila na nagpapakita ng mataas na sa kaba na aktibidad, ang kagat ng isda sa pangkalahatan ay inaasahang magiging maganda hanggang napakaganda ngayong araw. Ang simula ng dry season ay nagdudulot ng mas matatag na panahon na laging pabor sa mga isda. Magkakaroon ng mga oras kung saan ang isda ay masisipag kumain, kaya't maging handa. Kaya mga kaibigan, sa dalawampu't pito ng Nobyembre, dalawang libo't dalawampu't lima, Iwanan na ang lahat at mangisda na. Sana'y mag-uwi kayo ng malalaking huli, ni isang buntot, ni isang kaliskis. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe sa channel, at pindutin ang notification bell para hindi mahuli sa susunod na forecast. Ano ang inyong plano para sa pangingisda ngayong araw? Anong species ang target ninyo? Mag-comment sa ibaba at ibahagi ang inyong mga karanasan at kwento. Hanggang sa susunod, mga ka-angler, tight lines.